Pupuntahan ko yung aking iniingatan na Bantigue. Dahil matagal na panahon o matagal na hindi ako bumalik dito sa amin, kaya pupuntahan ko yung Bantigue rito. Dahil matagal na hindi ako nakauwi, dalawang taon. Titignan ko kung buhay pa yung isa sa Bantigue rito na nandito. Matandang Bantigue na rin to. Kaya para may pakita ko rin sa inyo. Ito Bantolino, oh. May pakita sa inyo kung buhay pa to. Dahil madalas bagyuhin sa amin dito. Malalakas ang bagyo, taon-taon. Kaya yung ibang mga Bantigue, nasisira ng bagyo o namamat-, napapatay ng bagyo. Kaya pag umuwi ako rito, galing ng Luzon, tinitignan ko kagad yung mga Bantigue rito. Kung nandirito pa o kung buhay pa. Dahil ang pumapatay naman dito ng Bantigue ay yung bagyo. At sa panig ko naman, pag kumuha ng Bantigue, cuttings lang para hindi para hindi mamamatay. Ito, malapit na tayo dyan. Andyan na yung Bantigue. Ayun, ayun dun. Ayun, magandang bantolinaw na yun, oh. Nakapatong sa bato. Ito na. Nandito na yung Bantigue. Ito. Teka lang, may titignan tayo. Ito rin yung sa isa sa ginagawang bonsai. May mga bunga na. Parang duhat.
Parang duhat yung bunga niya. Ayan oh. Ayan oh. Dami. Itong bunga na to, kinakain din to. Manamis-namis yung lasa niya. Meron din akong alaga nito sa bahay. Yung ganitong materyales na to. Tignan natin yung Bantigue. Ito na siya mga idol. Napakalago pa niya at uh, malusog. Buti naman at hindi siya namatay sa bagyo. Ito. Isa to sa malago na tumutubo rito sa isla. Itong Bantigue na to. At pinakamatagal na. Ayan niya oh. Ganda. Ganda ng pagkakatubo niya ngayon. Pagka high tide, inaabot siya rito. Yan.